What's up mga gwapo? Welcome back sa Gwapo's Garage. Ngayong araw po ay may panibago na naman tayong project. Ito po ay isang OTJ na lalagyan po natin ng roll bar at the same time ay ibabuffing po natin. Kaya tara, simulan na po natin mga kagwapo. Ngayong araw nga mga gwapo ay meron po tayong dinayo dito sa Pook Silang. So sa mga taga Pook, alam ko pong alam nyo tong lugar na to mga gwapo. Ito po ay kay Kuya Abet Tibayan, yung may marami pong military type na jeep mga gwapo yun. Oh. So mamaya ituturo ko po kayo konti sa mga military type dito mga gwapo. Kagaganda naman talaga ng mga military type dito eh. Tapos nung pagdating nga natin dito mga gwapo eh, meron pa tayong naabutan ditong ginagawang isa pang OTJ. Ayun oh. Ganda. Puro stainless din. Tapos ito nga yung gagawin natin mga gwapo. Bale, tulad nga po ng sinabi ko sa inyo, lalagyan natin to ng roll bar at ibabuffing natin. Nga pala mga gwapo, hindi po tayo ang naglatero nito. May iba pong naglatero nito na taga-Imus daw. So, hindi na ata binalikan, kaya po tayo naman ang gagawa. Yan. Dito nga sa Pook Silang mga gwapo, ganito po yung mga usong OTJ dito, yung mga matatangkad talaga. Kasi po ay yung mga tao po dito ay karamihan ay may mga lupain. Kaya yung mga lupa po nila ay tinataniman nila ng mga pangkalakal na pinya o saging o kung ano-ano man mga gwapo. Kaya yung mga owner type po dito, mga owner ay yan, malalaki. Naka-diesel, tsaka naka ano to, mga naka four-wheel drive, ayan oh, yung harap at likod. Yan, kaya talagang pinanghaharabas nila to mga kagwapo. Kumbaga, ang ganda ng tindig pero at the same time, talagang pwede mong ipangharabas yan sa mga looban kasi ang tangkad talaga niya mga gwapo. Bale ito yung parang sa rear transmission, I mean rear axle, tas yung sa harap. Tapos naka-diesel. Itong ginagawa dito mga gwapo, ang ganda rin, no? Baga parang ganito yung pangarap ko mga gwapo, yung parang yung tipong meron ka lang maliit na bahay dyan, ayan. Tapos yung likod mo puro, I mean garahe na, no, para magagawa ka. Mga ganitong bagay na kala mo kalat lang, yung mga tornilyo, kung ano-ano man yan, mga gwapo. Para sa akin, ano yan eh, parang treasure yan. <laughs> Tulad nga nito mga gwapo, nasa likod ng pinagagawa namin ang lawak ng pinyahan. Kaya talagang yung mga ganitong matatangkad na owner type jeep mga gwapo, eh, gamitin talaga dito. Bale, ituturo ko kayo saglit mga gwapo kasi merong talagang kumuha ng atensyon ko dito. Itong lumang ano dito, military type mga gwapo. Sabi ni Kuya Abet, ito raw ay naandar kaso ay na-stuck lang. Tapos ang ganda niya mga gwapo. Ano rin to, four-wheel drive. Parang meron siyang differential sa likod, meron din sa harap. Yung mga presyo pala ng mga ganitong original na Willys na military type mga gwapo, yung maabot po pala ng kalahating milyon. So mura lang pala.
<laughs> Eh, ito yung mga piyesa na to mga gwapo, dito naman to sa, yan, sa ginagawang owner type jeep din mga gwapo. So balik na nga tayo dito sa gagawin natin mga gwapo para makadali na agad tayo. So una po natin ikakabit dito ay windshield bago natin lagyan ng roll bar mga gwapo. Kasi po yung paghiga ng windshield ang gagayahin po natin kung gaano po rin kahiga yung tubo sa gilid. Kaya una po natin ikakabit yan. At ito na nga, naikabit na po natin. Ngayon, dito na po natin susukatan yung tubo na ikakabit natin syempre. Babarahan din natin ito mga gwapo para pantay. So dito ay nakapagputol na rin si Papa mga gwapo ng tubo at nalagyan na rin niya ng elbow. Ayan, na ispatan na. Ang bilis. Tapos, syempre, wag muna tayong dadali ng ikakasa agad yung tubo mga gwapo kasi lalagyan pa natin yan ng tornilyuhan sa ilalim. Ayan o. So nakatanim po yung tornilyo niyan sa ilalim mga gwapo. Tapos dito ay isusukat na natin kung saan natin ibubutas yung tubo. Tapos yan, sunod yung higa niyan mga gwapo sa windshield. You know. So inayos na dito ni Papa mga gwapo, inuukaba na. Kaya tara, bilisan na lang natin. Bale dito nga mga gwapo, ayan na, nakakabit na po natin yung dalawang tubo at magkabilaan yan. Tapos nalagyan na rin po natin ng pangtaas. So susunod na po natin yung pangalawang tubo naman sa tabi nito mga gwapo. Bale ito nga, nagpo-full width lang si Papa mga gwapo. Tapos susunod na po dyan eh, ba't ba ako nagaganito? So yun nga, susunod natin dyan ay hahasain natin mga gwapo. Ayan, nililiha yan ni Papa mga gwapo, talagang kinis yan, hindi mo makikita yung pinagdugtungan yan. Ito ipapakita ko sa inyo mga gwapo. Ayan, ayos. So tatansyahin din natin ito mga gwapo. Tapos titingnan natin kung paanong kasa ang gagawin ulit. Bale, magkatabi lang to. Hindi natin to ilalayo ng masyado. Magkatabi lang na siguro ang layo lang ay 3 inches. So ito na.
Nakakabit na rin siya mga gwapo at sunod din sa higayan. Ayan oh. Uy, nalabas na agad yung itsura niya oh. So dito naman ang gagawin ni Papa ay sinusukatan para lagyan naman ng tubo dito sa gilid mga gwapo. Yan. So binaklas lang po muna ulit namin kasi nga naman ay babapingin para hindi na hirap buffingin pagka nakakabit na. Bale, natapos na nga natin dito mga gwapo, lagyan ng tubo, pampatibay ito mga gwapo dito sa magkabilang gilid. Dalawang tubo nilagay natin dyan mga gwapo. At kitang kita nyo naman talagang lapatan to mga gwapo. Maganda dapat pagkakalapat niyan. So doon din sa kabila tapos na yan. Kaya ang susunod naman natin ay itong tubo mga gwapo. Ito, tubo to papunta naman dun sa taas yan. So laging may ganyang design dito sa mga gantong owner type jeep dito sa Pook. So diretso yan mga gwapo, diretso natin yan nilalagay dun sa isang tubo. Yan, dyan natin itututok yan mga gwapo. Tapos meron din tayo dito ilalagay na tubo sa harap. So tara.
So yun nga mga gwapo, natapos na tayo dito sa kabila, nalagyan na natin. Pero spot pa lang yan, hindi pa po yan full weld. Kumbaga spot-spot lang muna natin. So tingnan natin ang itsura kung maganda. So ayan, maganda siya mga gwapo. Ngayon naman ay ang gagawin naman po natin ay yung kabila naman bago po tayo dumako sa pagpo-full weld. Dito nga mga gwapo ay natapos na po ni Papa i-full weld yung mga tubo ng mga pinagdugtungan. At kung makikita nyo talaga mga gwapo, ang galing talaga ng pagkaka full weld dito ni Papa. Ang kinis. Kaya solid din yung pag-welding ni Papa eh. Gusto ko rin matutunan to mga gwapo. Kaya balang araw darating din tayo dyan, no? Ayun, no? Tayo na mag full weld or tayo na magwe-welding yan soon in the future. <laughs> So bale mga gwapo, kung napapansin nyo, yan sa video ay may salamin na po dyan yung windshield. Bale ibang windshield din mga gwapo, napalitan na po natin. Yan po talaga yung ikakabit na windshield dyan. Kasi ito po ay walang tamang windshield. Yung nauna po kasing windshield may tama yon. So susunod na po natin gagawin dito ay yung tubo sa harapan. Kaya tara po ulit, simulan na ulit natin.
Dito nga mga gwapo ay na-spot na rin ulit natin yung pangunahan na tubo. So bali ganito lang magiging style niya mga gwapo, pa letter U lang sa ibabaw. Tapos nakatornilyo yan dito sa ano, sa windshield. Bubutasan natin yan. Ayan, oh. Dito natin ay ilalagay yan para pwedeng ibaba or pwedeng itaas yung windshield. So ganyan lang ilalagay natin sa harap mga gwapo kasi yan lang yung sabi nung ni kuya na nagpapagawa. So yan. So dito mga gwapo sa unang part ay na full weld na nga rin po pala ni Papa, pero dun sa likod na part ay hindi pa na full weld. So yun na lang yung gagawin. Tapos yun, pwede na po tayong dumako naman sa ibang gawain. So dito rin mga gwapo, lalagyan din pala natin to ng lagayan ng reserba. Sa lagayan ng reserba mga gwapo, ang paggagayahan naman po natin ay ganito ito. So tubo lang din ang kailangan, tapos gagamit po tayo dito ng angle bar na stainless, yung makapal. Hindi po pwede yung manipis kasi malalaking gulong po yung lalagay dito eh. So dito nga po ay inumpisa na ulit ni Papa ang pag-assemble ng lagay ng reserba, kaya tara, bilisan na po ulit natin. At ngayon nga mga gwapo ay natapos na po tayo dito sa reserba ng gulong sa likod, at kung makikita nyo naman, full weld at na-buffing na rin po to ni Papa, kaya talagang lumalabas na yung ganda niya sa likod. At yun nga, so bali ito yung pinakalas natin gagawin, pero may gagawin pa dyan si Papa. Pero magsisimula na rin po tayo sa pagbabuffing, kaya tara!
Dito mga kagwapo ay tinaas muna namin yung kaha para mas madali po siyang buffingin kasi pinabuffing na rin po sa amin yung ilalim. Eh mahirap po kasi pagka nakakasa.
Alright guys, so malapit na tayong matapos. Bale, ang ginagawa naman namin ngayon dito guys ay ito yung ilalagay sa gilid, sa laylayan ng sidings ng OTJ mga kagwapo. Yun yung parang tubo nasa ano ng stepping board yan. So dyan natin ilalagay yon para mas mukhang bulky siya tignan. So ito na yung stepping board niya na repair na rin natin. Konting-konti na lang guys, matatapos na natin to at makikita na natin yung final looks niya. Nga pala, ito yung sa lagay ng serba guys, nagawa na rin natin tong kanyang mismong lagayan ng gulong. So stainless angle bar din yung ginamit natin dyan. So makapal yan guys, hindi kayang likuin. So yun na yung update at konti na lang matatapos na.
At ito na nga guys, natapos na natin yung ating OTJ na pang porma at pangharabas din. So naikabit na natin lahat ng kailangang ikabit tulad ng upuan at ng mga accessories like ilaw, busina at taillight. So ayan na siya mga kagwapo. So na-wiringan na rin natin to. Tapos yung mga upuan na pa-upholstery na rin pati yung bubong. So tignan nyo naman ang tikas niya, no. Grabe, kahit ilalim kintab. Yun, no. So yung mga upuan pa niyan, tapos na i-upholstery pero hindi pa natin nakakabit. Grabe guys, ang ganda ng pagkakabuffing, oh. Napakakintab. Ganda rin ng bubong natin. So ganito yung gusto ng may kanya nitong OTJ guys na yung isang tubo lang, hanggang sa isang tubo lang yung upholstery. Kasi yung pangalawang tubo sa taas ay hawakan daw or tatalian ng lubid. So ito yung tailgate natin, ayun, naikabit na rin natin. Binaklas muna natin tong ating reserva kasi mahirap siya ikabit dun. So ito yung itsura niya. Napakaangas. Ganda guys, oh. So konting libot lang natin. So time to pack up na guys. Natapos din ang ating project dito sa Pook Silang. So bale almost 3 weeks or a month din natin siya ginawa guys, kasi marami tayong ginawang fabrication. Talaga namang kailangan ng time sa paggagawa. So dito guys ay tamang ligpit-ligpit lang ng mga gamit natin kasi paggabi na rin at yun nga, nakatapos din tayo sa ating gawain. So sana nagustuhan nyo ang ating video guys, at kung nagustuhan nyo naman po ang ating ginawa, pwede ho ba kami makahingi ng konting like, share at subscribe sa ating YouTube channel guys. So may Facebook page din kami para sa kung gusto niyo po magpagawa, magpa-buffing, rewiring, or kahit fabrication at pag re-remodel ng inyong OTJ. So konting spot nga natin kay Gwapo. Naks, napakagwapo. So yun lang guys, paalam.